Ginanap ang Bulacan Gay Pride twenty twenty-four bilang bahagi ng Singkaban Festival twenty twenty-four kung saan nagtipon-tipon ang mga L G B T organization sa lalawigan upang ipagdiwang ang pagkakaiba at magbigay pugay sa katatagan at tagumpay ng L G B T Q plus community.
Gusto ko lamang pong iparating sa lahat, ang Bulacan L G B T community ay meron pong pagkakaisa, respeto at pagmamahal po sa lalawigan ng Bulacan.
Maraming maraming salamat po, especially po kay Governor Daniel Fernando at Vice Governor Alex Castro. Sana po ipagpatuloy niyo po lahat ng laging pagtangkilik sa aming mga L G B T dahil hindi po kami mawawala habang kayo po ay nandito at nasa amin pong tabi.
Patuloy nating palakasin ang L G B T Q sa ating lalawigan. Lagi niyong tandaan, nasa likod lang ninyo at nakaalalay si Vice Governor Alex Castro at si Governor Daniel Fernando sa lahat ng anumang proyekto na gagawin ninyo sa ikabubuti ng ating mga kababayan, lalong-lalo na ang L G B T Q plus ng ating pong lalawigan ng Bulacan.
Ginanap rin ang Rigodon de Singkaban at La BAKLAkenya, Gabi ng Koronasyon kung saan nagpakitang gilas at nanalo ang mga pambato ng ilang bayan at lungsod sa lalawigan ng Bulacan.
Bombong sasahan ng kayamanan, Guiguinto halamanan ng lalawigan, Obando sa yaman ng kahilingan.
Mabuhay ang sambayanan, mabuhay ang Bulacan, Singkaban! Hagonoy likas sa yamang dagat, tahanan ni Del Pilar ang Bulacan, makinang na alahas sa may kawayan. Kalumpit dumaong ang Kristyanismo, Marilao dambana ng kalwalhatian, Malolos duyan.